Kabatuan man ito. Grabe ang tarik nito mga idol. Oo. Yung pangamo sa kadibdib eh, magpapang-abot dito eh. Sobrang tarik bang pang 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 bangin. First time ko makagala rito mga idol sa lugar na ito. Tawagin nilang Lirang-Lirang. Lampas lang ng Capoocan. Dito sa Leyte to. one hundred mahigit steps to. one hundred thirty yata. Parang ganun. May mga duyan-duyan din dyan.
Sa baba nito mga idol, pangpang yan. Doon sa dagat, nandun yung mga cottage. Nakadikit doon sa pangpang. Mura lang naman yung bayad dito, idol. Kayang-kaya. Yung life jacket, thirty. Yung kada person papunta rito, diyes. sampung piso. Tapos mga bata yata, singko. Ayun sa baba yung dagat to. Sa baba. Meron din silang ginagawa pa doon na ano. Parang pwede rin dito mga idol ang magstay sa gabi. Dahil yung mga stage doon.
Tara, swimming naman kita. I'm a swimming pool. Ito. Hello.
Magandang araw mga lods. Nakapasyal tayo rito sa Lirang-Lirang Beach Resort. Lampas lang ng Capoocan to. O, Capoocan pa rin ito. Dito tayo sa ibabaw, sa overlook, overlooking. Dito sa taas. Yung baba, nandun yung mga paliguan. Nasa pangpang lang yung mga cottage mga idol. Yung dagat to. Tahimik dito pero nga ngayon medyo malinsangan mga idol. Malinsangan kasi parang uulan, tapos malakas yung sikat ng araw, tapos maulap. Kaya malinsangan yung dito sa baba. Paikot yan doon, oh. Yung dagat. Doon. Nandito tayo sa pinakatuktok. Mataas, matarik mga idol. Tapos yung mga cottage nasa gilid ng pangpang. Nasa bato. Nakadikit mga idol. Dito sa taas niyugan. Lirang-Lirang Beach Resort. Dito sa Leyte. Basta ano lang, hindi ko alam kung sakop ng Capoocan to o hindi na. Basta lampas lang ng Capoocan to. Bayan ng Capoocan, Leyte. Lampas lang ng konti, papasok ka.
Tahimik. Bagay ito sa mga may mga edad na ba? Kagaya ko. Gusto mapag-isa. Sariwang hangin. Tahimik. Wala, malayo sa ano, highway. Malayo to sa highway. Papasok ito. Kaya hindi mo maririnig yung daan ng mga sasakyan doon sa highway. Malayo masyado sa highway ito. Papasok. Lampas lang ng Capoocan to. O, ito yung pangpang. Eh, hayaan mo muna sila doon. Picture-picture dyan. So ni Missus nandun pa sa baba. Yung mga anak ko nandun. Aakyat din yun mamaya dito. Masarap mag picture-picture dito. Tahimik. Naka, nakahoyan. Bababa tayo dun. Balik na tayo dun. Habang sila ay busy sa pag-picture-picture. Ayun. Ayun yung hagdan mga idol. Baba tayo pangpang yan. Hiningal ako pakyat dito. Ayun dagat to, kitang kita. So, baba na tayo. At hindi ko na i-charge itong ano ko, cellphone ko, medyo lubat na. Baba na tayo. Ayun hagdanan mga idol. Napakatarik. Matarik mga idol. Hingal kabayo ka pag umakyat ka rito, sobrang tarik. Pababa, walang kahingal-hingal. Medyo ngatog na lang ang tuhod. Ayan. Lalaki ng puno nasa pangpang. Ayan o. Pangpang mga idol. Baba na tayo dun. Oh. Hmm. Yung mga cottage nasa gilid ng pangpang. Lirang-lirang. Ano kaya ibig sabihin ng lirang-lirang? Wala pa tayo sa kalahati. Malapit na sa kalahati.
Ayan o. Ayan yung mga cottage, nasa gilid lang ng ano. Ayan, nasa gilid lang ng pangpang mga idol. Delikado sa landslide mga idol. Oh, ayan. Tarik masyado itong hagdan ito. Pangpang eh. Oh. Ano sila oh. Naka life jacket na sila eh. Hmm. Hindi kasi marunong lumangoy kaya life jacket yan. Nababaw lang naman yan. Yan. Pangpang talaga. Hindi lang bangin-bangin, pangpang gilid ng dagat oh. Tignan mo. Mga idol. Kabatuhan. Para siyang bato na galing sa bulkan. Pero malinaw ang ano dito mga idol, ang dagat. Pagka ganyang mabato, malinaw ang dagat. Oh, tingnan nyo. Oh, kakahuyan. Gilid na gilid talaga siya ng pangpang mga idol. Hmm. Yung pinanggalingan natin sa taas kanina, yun yun. Oh. Pero may kuryente idol. May kuryente dito, ayan, oh, wire. Oh. Nanggigilid lang tayo kasi siniminto nila yung gilid mga idol. So nanggigilid tayo. Ayan oh. Merong pathway na nilagay, sinimento. Saka doon, ayan oh, andun yung cottage oh. Mamaya tingnan natin yung mga cottage na nasa gilid mismo.
Tingnan niyo mga idol, oh. Nasa gilid ng bangin. Oh. Yan. Nasa gilid ng bangin, nasa pangpang. Yan, oh, kita mo?
Kabatuan man ito.
Talagang pangpang na pangpang. Mga cottage na nasa gilid. Nakadikit lang, yung iba binutas lang yung bangin. Nilagyan ng cottage mga idol. Yung mga swimming pool ng bata. Oh. Sinimento mga idol. Yun mga idol. Hanggang sa susunod. Bye-bye.